Muling tiniyak ng Presidential Communications Office ang patuloy na paglaban sa fake news. Sa budget deliberation ng Senado, ilang mambabatas rin ang sumuporta na dagdagan ang pondo ng People's Television Network para higit na makapagbigay ng mas maayos na serbisyo para sa bayan. Narito ang report.
Tapos na ang deliberasyon sa Senado ng panukalang twenty twenty-four National Budget ng Presidential Communications Office at attached agencies. Isa sa tiniyak ng P C O ay ang pagtugon laban sa fake news. Nakumpirma yan sa budget deliberation sa pamamagitan ng budget sponsor na si Senator J V Ejercito. Dito, inisa-isa rin ng senador ang mga programa ng P C O para labanan ang fake news.
Number one is Media Information Literary, Literary Program, Literacy Programs, National Information Summit, Campus Community Caravans, Unified Communications or Unicom Project, Your Honor. So these are the programs that they have to combat fake news and misinformation. The P C O launched the Media Information Literacy Campaign together with relevant agencies, the private sector, and civil society to equip citizens with the skills to become discerning consumers of information.
Ilang senador din ang tumayo para suportahan at isulong na madagdagan ang budget ng People's Television Network. Ayon kay Senator Raffy Tulfo, kinakailangan ng karagdagang pondo ng P T N I para mas mapaganda ang kagamitan, pasilidad at performance ng network. Gayong inaasinta ng P T V na maging isa sa top network sa buong bansa.
Mister President, yung two hundred million sapat na raw, yan ang conservative amount na hinihingi para maging maayos ang pamamalakad takbo sa P T V four. Magkaroon tayo ng quality broadcasting dyan sa P T V four, isang government station na siyang uh, nagpapakita ng imahen ng ating gobyerno, pinapakita yung mga activities ng ating gobyerno, at ano pong ginagawa ng ating Pangulo, et cetera, et cetera. So therefore, I hereby appeal to uh, uh, my colleagues in the Senate and Mister President na sana mapagbigyan po natin na mabigyan man lang nitong, maibigay lang itong two hundred
two hundred million, Your Honor, Mister President. Likewise, N T C.
Kasi sa ngayon, zero, siniro ang capital outlay nila.
Nagpasalamat naman ang P C O sa suporta ng mga senador.
Natutuwa ang P C O, buong P C O dahil nakita ng, Sen- ng Senado ang kahalagahan ng uh, ginagawa ng P C O in terms of uh, education, information dissemination, finding fake news. Kaya naman kami natutuwa dahil uh, nadagdagan, well, mayroong promise of additional budget para sa P T V four, sa uh, I B C thirteen. Malaki pasasalamat namin. Siyempre, dun sa aming sponsor na si Senator J V and of course the leadership of the Senate na siyempre na pinangunguna ni Senate President uh, Miguel Zubiri.